Yan, bali ito na po yung huli ko sa part 1 mga idol. Ayan. Ang dami. Ayan. Bali itong huli ko. Eh, napa? Napa? Napa manggod.
Papa.
Yeah, ito sa di mo.
Halin ko na.
Arin na lang is kuan. Kurinti.
Papa nana.
Kamera man yung araw mo ni. Tanga dami lamasan eh. Yan. Bali yung gagawin namin dito mga idol. Ayaw pang matanggal oh. Yung malaki. Pakuha na sa miming. Buta di. Na, mata mo ka na. Yan. Bali ito yung huli ko mga idol. Doon sa nang ilaw ako. Bali yung pagsama ko sa tong nagkuhan mga idol ng lambat. Bali yung huli niya mga idol, sa kanya lang yun mga idol. Bali nag-video lang ko sa kanya ba. Kasi kapitbahay ko naman yung nagkuhan mga idol, yung nagsagwan ba, ng pambot, ng lambat. Bali papakita ko lang yung kuhan mga idol, yung huli ko sa part 1. Ito mga idol oh. Pwede na maulam mga idol. Yan, kasi klase yan mga idol, may lambay, tsaka may mga bungkaliw yan mga idol. May isda din, pero ipapakain ko na lang yan sa pusa mga idol kasi konti lang. Sa pusa na lang yung isda. Yan, bali sa ko lang, isabaw. Isabaw lang namin tong aming huli mga idol. Masarap ito. Tangad lang yung lamas ba. Ayan.
Magkuha na akong sabaw.
Bali, di na lang ta. Ah, dito na lang kami magluto mga idol kasi gabi na. Kapag apoy, matagal na. Ito na lang mga idol, isaksak lang to sa kuryente. Ayan. Iyo, ito rin kanon. Kanon. Tangad lang yung lamas nito mga idol ha. Yan. Ako mga idol, maligo pa ako mga idol. Hindi pa ako nakapagbihis mga idol. Basa pa yung buhok ko mga idol. Oh. Wala pa. Sa dagat pa to. Yan. Yan si Mrs. mga idol. Naglagay na pa na sa tubig.
Ana.
Oh. Okay na eh. Ayan. Kuano na nila? Hugasan. Brasan sa natong kuan. Ay, sasyon. Ay siya, magbrasa taan eh. Brasan pa na. Brasan. Bali, kantong may bungkaliw nito mga idol. Kuan lang, brasan lang. Para mawala yung kanyang lumot-lumot ba.
Na.
Yan, may mga lambay malaki pa oh.
Kanam.
Buenas, buenas yung pagsama ni Mrs. mga idol sa kanya idol Luzon dun sa kuan.
Ta. Hinduan.
Oh, hinduan na to dito. Tara mga idol, bali linisan ko pa. Bali maya-maya na siguro mga idol ha, kasi magbihis pa ako mga idol. Bali update ko na lang yung kuan mga idol kapag magluto na tayo ng ating huli. Yan. Yan, yan na po mga idol. Bali tapos na pong linisan ni Mrs. yung kuan.
Bungkaliw tsaka yung isda. Ay, isda, yung ating kuan, maniit o lambay. Ayan. Tapos na po na yung lisan mga idol. Tapos nakapaglagay na din po ako ng tangad dun, mga idol, no? Saka, ay kuan. Ayan. Ayan. Tapos kumukulo na. Ilagay na natin itong kuan mga idol. Yung ating bungkaliw siguro una. Ating unang ilagay. Ito siguro una mga idol. Ilagay natin ito una. Plaster ko lang mga idol. Para hindi tayo mahirapan. Ayan. Di ba ko na magdiba? Ay. Lagay natin sa mga idol. Ay. Saka itong isda na siguro. Yan. Kuha tayo ng kuha mga idol. Luwag. Ay. Katag to. Katag to mga idol kasi meron pang lambay mga idol. Yan. Sama na siguro po mga idol. Yan. Yan, buhay pa mga idol. Bali, off ko na lang yung kuan mga idol, kamera. Kasi baka bawal ba. Buhay pa kasi yung lambay mga idol. On ko na lang kapag luto na siguro. I-update ko na lang kayo mga idol kung anong nangyari dito sa ating pagluluto mga idol ha. Ano na? Ah, okay ka. Ayan mga idol. Bali kumukulo na siya mga idol. Oh. Itong ating bango. Bango mga idol, sarap. Yan, bali tangad ng ating nilagay nito mga idol. Wala na yung ibang nilagay pa. Para masarap yung sabaw. Yan. Kumukulo na siya. Bali dito na siguro tayo kakain mga idol. Si Mrs. mga idol, nagkuhan pa. Nag-ilis pa ng damit. Plaster muna ako mga idol ha. Bali huwag kayong magkuhan mga idol. Alis kasi may shout out po si Mrs. Nandun. Kinuha niya dun sa kabila mga idol. Shout out muna tayo mga idol. Pag-abot ni Mrs. Ayan mga idol. Luto na po yan mga idol ha. Bali yung iba mga idol dito na. Nilagay ko na dito mga idol. Yan. Nakaplasta na po yan mga idol. Ah, okay na. Ayan, tatlo yan mga idol kasi may bisita kami isa.
Impoy.
Si Impoy.
Agaw ni Katik mga idol.
Ayan, bali mag-shout out daan.
Pamangkin. Ay, unya na lang, ini ka man.
Unya na.
Oh.
Ayan, bali pagkatapos na daw kumain mga idol, kami mag-shout out. Ayan, plasta na ta.
Yan na.
Ayan.
Ayan mga idol, mga kamaring, kain po tayo. Mag-ampo sa tabi.
Sige, ito na lang yun.
Ama ng Diyos ng salamat sa grasya nga ka na may kabaskog sa mong panlawas. Amen.
Amen. Ayan, kain po tayo mga idol.
Yan, kain tayo mga idol.
Bali, ito yung bisita ang sinasabi ko mga idol. Oh.
Oh, yung ano pamangkin ni Katik.
Mga idol, kain ako dito mga idol.
<laughs> Kain siya mga idol. Gusto daw niyang sumama. Hindi niya alam ba nga manisid ako.
Bukas, mag-ano ka mo?
Baka sasama siya bukas.
Yan, balik kain po tayo mga idol. Balik ko na, hapunan namin to mga idol ha.
Mga idol, snack pa na mo mga idol.
Snack pa daw niya mga idol. Balik hapunan ko na to.
Di pa na tinuod love mo yung mga idol.
Yan.
Ta preskuha pa oy.
Yan. Bungkaliw eh. Abi bungkaliw. Agkuan na mura mong kuan. Agtiil man di ini eh. Silambay. Wate kuhit ani.
Nay kanay kuan oh. Kana mang kamay sa sana.
Idol, ang laki idol oh.
Lamban. Ta na ang taba.
Sobrang taba mga idol.
Taba dyan eh kay kuan man. Fresh buhay pa ba?
Okay.
Yan ang tambok.
Mahilis na di iugmaan pa.
Mahilis agyang kuan ba? Magniwang.
Nga man na.
Kapag patay na yung lambay mga idol, yung kanyang unod, muhilis, magtubig.
Oh, basta patay na.
Basta patay na.
Oh, mga idol oh. Ang taba, sobrang taba mga idol. Ang sarap kainin nito mga idol.
Sabaw. Sabaw ang pang.
Higop sabaw poy.
Tunga tana pa eh.
Ano man?
Ano dako?
Oh, napailagan to pa eh. Kaldero.
Kamang idaghan poy.
Ito may mga ano eh.
Ah, oo, ito na.
Yung kapatid ni Mrs. mga idol, tulog na. Tapos hindi po yun kakain ng ganito. Lambay, bawal po yan mga idol. Kasi may iniinda yun nga sakit ba.
Bawal sa kanya mga idol.
Bawal na po sa kanya yung ganitong klase, mga
Seafoods.
pwede siya nga isda, tilogon, pero nukos, bawal na po siya mga idol. Lambay, bawal. Ano man, may kuhit. Ang tagdagom mga idol eh.
Uy, dagom na poy.
Pidagom no.
Tinidor.
Di pa man daw tinidor.
Nay, kasway sa pantek. Kani ba? Kasway. Iya. Iya, ang tagas kasway.
Ta, gusto. Tambuka eh.
Tamo kayo no.
Kalibre ng ulam ngayong gabi mga idol.
Libre. Madami sana ito mga idol. Kaso umuwi na lang ako ba. Kasi silang misis naghintay. Tapos gabi na din. Kaya desisyon na akong umuwi. Balak ko sanang pumunta pa sa unahan ba.
Nga naman kas kinalayan lab.
Ang tago.
Apa na doon eh. Papay ko bato.
Ha? Mari bato dito.
Bakbakan. Ito may puring ba? Ito may bato.
Eh, layo na sa to dito eh.
Ha?
Kuhita sa oh.
Di lagi na makuhit.
Ha?
Di na makuhit.
Ada.
Na? Hindi. Kesan.
Dito ni nato kay mag-usa giganahan. Kana sul kaon. Yan, kain tayo mga idol, mga kamaring. Yeah.
Ang taba oh.
Tambok pa ino. Nako. Wow. Ano pa? Ganahan sa kagbungkalaw sa no.
Tambok ba? Tambok. Tambok.
Sige. Isipin. Kuwan. Wait.
Kaon mo. Para dito sa kaldero.
Tapos kaldero? Yeah. Kain po tayo mga idol. Bali nagkuha lang ako ng kuwan mga idol. Tukog pang kuwan ba? Kuhit.
Panghila.
Pandukot mo. Ano man? Amo di ka na.
Ay, matusok ka.
Yan. Ito na mga idol. Yung kanyang kuwan no? Laman. Sarap
Pakuhit po eh. Pakuhit ka po eh.
Yeah.
Agot lang mga idol.
Ano man eh?
Bago pa.
Bago pa. Hindi pa siya kakuan ba? Hindi pa siya lumabas yung kanyang kinain.
Nalaming. Pangalaming.
Ito lambay ba?
Hmm?
Lambay.
Kung kuha isa dudong oh. Ganahan siya na.
Mga idol, ipakin ko na lang itong mga idol kaya hindi nagtatago ang laman.
Ah, mga idol, oh, marami pa.
Ton.
Sun. Mana, hinahinay rapod.
Kaon ko lambay bagal pod.
Mga idol, ito lang ang pang kuhit ko mga idol.
Naman. Koko.
Mga idol, oh.
Eh.
Tanawag balik, tanawag balik.
Tubig lab. Kaon mo siya kuan mga idol. Lambay ba? Pati bagal kinain. Nabukog siguro na siya. Kaya ng tubig. Ngayon lingkod. Na. Tara. Ayun na ka na. Nabukog na ka na. Bukog juga balik ron. Kana mo. Sobrang taba mga idol. Yung aligi niya ba?
Dahag isda, adugmok.
Yung aligi niya mga idol. No. Taba.
Makitaan po ni Tek, mugawas po niya siya iyang bagal tek. Ugat.
Mailhan mo nimo?
Nga.
Mailhan nimo.
Ah.
Ang uban di mailhan kay yan na mapurulumot ang lawas.
Unsa man ang? Mhm.
Yan ibang bungkalaw.
Ganun na.
Hmm?
Ah, na po mga daras kat kanagbuang.
Dia ada mo.
Da gida akong udot bungkal magmaniit nito.
Daghan mo da.
Kuha. Kaan. Kay bungkalo diha ko eh.
Simbay lab. Hindi.
Palabis lang ba eh, wa ba ko si Trisin.
Wala gabi napit man ko.
Pila man to kabuk imong gipalit?
Duha.
Ah, karon.
Pako na lang na ho mga idol.
Udah kami ko ni.
Nitago. Hindi na.
Dai, makuit ay.
Tara mga idol.
Tamad ka na ron.
Ah, mga idol, nakita na mga idol.
Napoy ay.
Tinipak ko na lang mga idol.
Poy ah.
Di ah.
Ha?
Di ara.
Dara ah. Na ba? Biyon, dira be.
Good.
Oh, mga idol. Dito na mga idol.
Tama? Ano, kuha dyan yun. Ano mga ano? Hindi ka na baglambay ha?
Iyang paborito. Dahil ka naman iyang ganahan. Dara na ko.
Ang bukas tambay. Lami de diretso luto na.
Hmm.
Kay paugmaan dahil na nagkuan ko.
Mahilis man yung unod, yung tambok mahilis ko. Ayaw, bukog na. Buka na.
Ano lang? Ana. Na, ra ka na.
Mo din ang taga-isla kay may makuha sila nani di ilan lang ikuan baligyag brato ilan ang isod og kanang kuan ba
Sorry, sorry.
Poy, pagkuha diri poy oh.
panggal.
Pangog oh.
Hmm.
Kana. Higop.
Kami na lang yung kuhan mga idol kumakain dito. Kasi mag-alas 11 na.
Wala nang ibang tao dito mga idol.
Ayan. Mga idol, mga kamaring, magsha-shoutout ako habang kumakain pa sila.
Ikaw na sa daw? Ikaw na lang.
<clears throat> Ayan. Shoutout po kay Nobi Arevalo.
Yan, shout out po, idol.
Kay Apyong Mix Vlog.
Shout out mga idol.
Shout out po.
Jerry Dagigan.
Yan, shout out.
Kay Idol Julius Santos Vlog.
Shout out, idol.
Kay Glinda Abens.
Shout out.
Kuya Ganggang at kay Ma'am Elizabeth.
Shout out po.
Leonard Navarro.
Shout out.
Kay Idol Emil.
Shout out.
Kay Oscar Rojo.
Shout out.
Kay Idol Wardi Mural.
Shout out po.
Shout out.
Kay Ilading Albay Reyes.
Shout out po, ma'am.
Dalia Evardone and 4D Channel.
Shout out po, ate.
Rodi Nadura.
Shout out.
Dino Rice.
Shout out mga idol.
Iyo, shout out.
Elizabeth Donal.
Shout out.
Arthur Consulta.
Shout out.
Anthony Junto.
Shout out.
Jubin Tingson.
Shout out.
Richard Sarusa.
Shout out po.
Ren Roberos.
Shout out.
Angelito Capistrano.
Shout out po, idol.
PG High Pamisan.
Shout out.
Demetrio Malang.
Shout out.
Jake Bulagsak.
Shout out po.
Jocelyn Libico, shout out.
Shout out.
Arman Bugto.
Shout out.
Tata De La Luz.
Shout out.
Kay Idol Yerkik.
Shout out po, idol.
Kay Nida De La Rosa.
Shout out.
Kay Idol Nonoy Kuyuf.
Shout out.
Kay Roxy Abad.
Shout out.
Kay John Espinosa.
Shout out po.
Kay Ay kanang Riste Okera.
Shout out.
Kay Joseph Magdura Mix Vlog.
Shout out po.
Kay Idol Amer.
Shout out.
Kay Leonard Navarro. Kay Glister Daco.
Shout out. Shout out.
Marivic Tiglao.
Shout out mga idol.
Shout out.
Dito pa mga idol. Kidi Kevin Durant.
Shout out po, idol.
Don Remel Pre.
Shout out.
Maricel Garnado.
Shout out.
Cyrus Adrian Ruluna.
Shout out.
Ronald Buslon.
Shout out.
Warren Priscilas.
Shout out.
Kay Idol Jelly Silis.
Shout out.
Kay Underdog.
Shout out po.
Kay Ma'am Nora Pantinople.
Shout out po, ma'am.
Kay Ate Sisi Trifax. At kay Ma'am Joanne Sabado at Lorna Dadula.
Shout out, ate.
Yan, shout out po.
Shout out mga idol.
Shout out po. Shout out din kay Ma'am Christine na ba, Ma'am Christine?
Ma'am Christine Agbisit at kay sa kanyang asawa na si GBN.
So, si GBN. Kay shout out din kay Nas Sir California.
Sir William Palma. At kay Uncle GoPro.
Shout out kay Kuan.
Ayan.
Yan, kay Ma'am Mary Buko. Yan, shout out po dyan, ma'am.
Shout out po.
Yan. Bali, hanggang dito lang siguro yung video, mga idol, kasi busog na po kami. Yan, bali yung ginagawa namin mga idol, yung mga sipit ng kuan ba? Lambay. Bali, kuan na lang, naming gilanlan ba? Kasi wala nang luto din. Pero busog kami mga idol, kahit wala nang kuan luto. Busog na po kami. Yan.
Busog.
Paalam na po mga idol. Maraming salamat po sa inyong panonood sa amin mga idol.
Ayan, maraming salamat po. Ayan. Bye-bye mga idol. Good night.
<laughs>